Paano yan? Mukhang desidido na po ang D O J para nga paimbestigahan ang posibleng drug war link dito sa mga missing sabongeros. Yung kaso ng mga nawawalang sabongero na lalong lumalalim ang, ang investigasyon. Bakit kaya bigla itong lumutang ano at nahalongkat? Yun nga, kasi dapat talagang balikan at paimbestigahan yung mga krimen, yung mga kaso, yung mga kawalanghiyaan ng mga Duterte. <laughs> Dahil lahat to ay konektado sa mga Duterte. Lahat ng kasamaan sa mundong ibabaw ay konektado. <laughs> Sa mundong ibabaw talaga. Konektado sa mga Duterte. Nauna na pong sinabi na Digong, ni Digong na ito daw na pag-uugnay na ito ng drug war sa mga o sa issue nga ng missing sabongero, malaki daw itong kalokohan. <laughs> Talaga? Alam nyo na ito ay kalokohan? Paano nangyari ito ay kalokohan? Pag hindi pabor sa inyo, natural kalokohan. Hmm. Pero pag pabor sa inyo, um, ibang usapan na yan. <laughs> Kalokohan daw. Tinawag na itong si Duterte na preposterous o kalokohan ang pagdadawit sa drug wars na, siya, na issue o sa issue ng mga nawawalang sabongero. Hmm. O di kalokohan, pero syempre, kailangan pa rin paimbestigahan niya. May connection lahat ito eh. Sabi nga ni Attorney Conte, Kristina Conte, may common variable <laughs> ito eh. Yun ba ang sabi niya? Ibinalita na ng si Sara Duterte sa kanyang ama nga na dinadawit ang, uh, idinadawit ang naging drug war ng Duterte administration sa missing sabongero. Itinuturing lamang ito ng dating Pangulo nga daw na kalokohan at katatawanan na hindi, hindi totoo. Natural itatanggi. At kailan ba kayo umamin? Alam niyo ang masaklap dito, etong mga Duterte, habang tumatagal, padami ng padami yung kanilang mga or mga nabubulgar na baho na itong mga Duterte nga. At sa tingin ko, hindi na ito makakabangon, itong mga ito. O, ayan, desidido, ulitin ko ha, ang Department of Justice para nga paimbestigahan itong posibleng connection nga na itong uh, war on drugs ni Digong sa mga missing sabongeros. Yung case na itong kawawa, no? Kawawa yung mga pamilya. Ang tagal, kung ilang taon ba yon? Ang tagal na walang closure, walang kasagutan kung anong nangyari na sa kanilang mga kaanak. Ganyan kalala. Dahil ang mga taong um, hindi iginagalang ang karapatan ng, ng bawat mamamayan, yan po ay tatak ng mga Duterte rin.